Niyo pa ba, mga kapatid, ang nag-viral noon na si Diwata? Siya po yung nahuli na rumampa pa sa presinto. Pero ibang-iba na ang imahe niya ngayon dahil si Diwata, abay, successful business owner na pala. Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes.
Hanap niyo ba ay swak sa budget na pares food trip? Aba, meron daw niyan dito sa Pasay City.
Sa halagang 100 pesos, makaka-order ka na ng overload pares dito sa May Diokno Boulevard, Pasay City. Ito ang sikat na paresan na pagmamay-ari ni Deo Balbuena o mas kinikilala bilang si Diwata. Jam-packed 24/7 ang food stall na ito na paborito lalo ng motor riders at food vloggers.
Ayun, di ko po akalain na ano, sobrang dami nung overload talaga. Sulit na sulit po. Bali, may rice, may soft drinks, may isaw ng pork chop, at saka chicharon bulaklak. Kada daan natin dito, <laughs> pagkadaan natin, kain agad.
Ang crispy ng ano, ma'am, yung chicharon bulaklak.
Mas the best dito kasi napakarami talagang ano, sahog. Overload talaga, sobra. Kitang-kita naman. Oh, nakakatatlong rice na to.
May drinks pa.
Oh, libre, libre soft drinks pa.
Ang presyo niya pangmasa, yung toppings or yung laman talaga overload, only sabaw, isang soft drinks, only kanin. So, kung susumahin talaga lahat ng mga nagtitipid, pwede po siya dito.
Bukod sa sulit na food trip, dinadayo rin ang pwesto ni Diwata dahil sa kanya mismo. 2016, naging viral siya sa balita bilang biktima ng pambubugbog at pananaksak. Pero kinaya pang rumampa sa presinto sa harap ng media. Sinaway niya raw kasi ang dalawa niyang kakilalang gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Yun nga lang, siya ang napag-initan. 8 years na ang nakalipas, move on at move forward na raw si Diwata.
Yung dati akong sa ilalim ng tulay nakatira, tapos nangangalakal lang ako. Tapos nag-construction ako for how many years. After ng construction, nag-pandemic. Tapos nag-ipon ako, nagtinda ako. Hindi pa muna dati pares yung tinda ko. Nung nakaipon na ako, mayroon akong friend na marunong magpares. Sa tulong niya, nagpares kami dalawa. Hanggang ngayon, kinarir ko na yung pagpapares ko.
Mula sa maliit na pangarap na unti-unti nang nabubuo, nakapagpundar na siya ng sarili niyang sasakyan at mayroon ng tahanan na inuuwian. Aba, kahit love life, meron na rin daw si Diwata. Pero dahil aware rin siyang sila ay mga illegal vendors dahil sa pagtitinda sa kalye, next na raw sa kanyang bucket list ang sariling pwesto para sa kanyang paresan. Kaso, hindi ka ba lugi sa 100 peso overload pares mo, Diwata?
Sabi ko, kumita lang ako ng kaunti, basta ma-shoulder ko lang lahat ng expenses ko, yung mga tao ko, makapagpasweldo ako. Kahit matira lang sa akin, konti-konti lang, kahit wala pa nga, basta bumalik yung puhunan, okay na yun. Masaya kasi ako pag nakikita ko, mas masaya din yung mga taong nakikita kong kumakain sa tindahan ko.
Sabi nga ni Diwata, walang imposible. Mangarap ka lang at magsumikap, pwedeng umahon sa hirap. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.